Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga sa ating mga panauhin. So sa umagang ito po, ang tanggapan ng Tagatuos ang mangunguna sa pagtataas ng watawat. Ang panalangin ay pangungunahan ni Rosemary Ramos. Susundan po ito ng pambansang awit at himno ng San Pablo. Ang panunumpa sa watawat ay pangungunahan ni Mr. Nancy Charles Recto. Susundan ng panunumpa ng Lingkod Bayan na pangungunahan ni Miss Rose Angela Ariano. Para basahin ang ating quality policy, ito po ay pangungunahan ni Miss Venus S. Palmenco.
Tayo po'y manalangin. Itungo po natin ang ating mga ulo at ipikit ang mga mata. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, unang-una po ay pinupuri ka po namin. Salamat po sa magandang umaga na pinagkaloob mo sa amin. Lord, muli po humihingi rin po kami ng pasasalamat na kami po ay ginising nyo para po kami maka-attend dito sa araw na ito. Panginoon, humihingi rin po kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Patawad po, O Lord. Huwag po itong maging hadlang upang kami ay humiling, makipag-usap po sa inyo. Panginoon, salamat po muli sa mga inilapit po sa inyo ang aming punong lungsod at maging ang pangalawang punong lungsod, Panginoon, patuloy na bigyan po niyo sila ng karunungan at kalakasan po, Panginoon, upang pangunahan po ang aming pamahalaan. Ganon din po ang pasasalamat po namin sa mga bagong halal na sanggunian po, Panginoon. Ang sangguniang panlungsod, maging Panginoon yung mga bagong halal na sangguniang kabataan na kayo rin po, Panginoon, na maggabay sa kanila upang ang aming pamahalaan ay maiayos po, magkaroon po, Panginoon, ng tamang paglilingkod po sa inyo. Muli po, Lord, dalangin ko rin po, Panginoon, ang inyong pagbibigay ng kalusugan din sa aming pong mga kawani po ng pamahalaan. Lord, sa araw pong ito ay nagpapasalamat din kami sa nakaraang linggo na kami po ay narito pa. Maging itong linggong ito, Panginoon, ay patuloy niyo kami patnubayan, bigyan po ng tamang karunungan at maging magkaroon ng banal na takot sa inyo, Panginoon, upang kami ay makapaglingkod po ng tapat. Muli po, Panginoon, salamat po sa pag-ibig niyo sa amin. Ang lahat nito ay dalangin ko sa matamis na pangalan ng ating dakilang manunubos na si Kristo Jesus. Amen.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Magandang umaga po. Ating pong itaas ang ating kanang kamay para sa panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinapakilos ng sambayanang makadiyos, makalikasan, makatao at makabansa.
Panunumpa ng Lingkod Bayan. Ako'y isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Sabay-sabay po natin basahin ang quality policy. We in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Magandang umaga po ulit. Para lang po sa mga ilang announcement, akin pong tinatawagan ang ating DILG Officer, Ma'am Alma Barrientos.
Magandang magandang umaga po sa ating lahat.
Good morning po sa ating mga kasama po sa Sangguniang Panlungsod ng San Pablo. Siyempre, Honorable Martin Jel Adriano. Sa ating pong Provincial SK Federation President, Honorable Benj Stephen Felismino. Ang ating pong Vice President ng SK Federation ng San Pablo City, Honorable Eldrich Christopher Villanueva. Sa lahat po ng department heads, sa lahat po ng empleyado ng San Pablo City, sa lahat po ng national government agencies, ang kasama ko po sa DILG family, ang PNP, ang BJMP at BFP. Isa pong mapagpala at talagang masayang umaga sa ating lahat. So ako po ay, parang alam na po nung iba, ano po, ako po ay nakiusap na sumingit dito sa pagtataas ng ating watawat ngayong araw na ito dahil gusto ko pong ibalita sa lahat na though alam na naman po namin noon pa man na talagang makukuha po ng LGU, ng City of San Pablo, ang most coveted award na ibinibigay po ng DILG sa mga national, sa mga LGUs, ano po, for the second time po ay awardee po muli ang San Pablo City, ang City of San Pablo sa Seal of Good Local Governance 2023. Ayan, palakpakan po ninyo ang inyong mga sarili. Kanina nga po paglabas ko dito ay kinocongratulate ako pero hindi ko po inaako, ano po, hindi po dapat ako, hindi po dapat kaming DILG San Pablo team ang kinocongratulate, kundi kayo po na mga empleyado, mga department heads, mga officials ng LGU San Pablo ang dapat po na kinocongratulate. Kaya congratulations po sa inyong lahat. At sa buong lalawigan po ng Laguna ay 11 lamang po ang nabigyan ng award for this year. Kasama po ang Laguna Province na siya lang po ang sole province na na-awardan ng SGLG sa buong Calabarzon. At sa mga cities and municipalities po ay 10 lamang po tayo na na-awardan. Ayan. So, malaking bagay po at sabi nga po namin, ito pong accomplishment ng city government ay accomplishment po namin. So malaking malaki po ang aming pasasalamat. Kung ano po yung mga nagiging accomplishment po ng LGU ay siya po na accomplishment namin. So malaki po ang pasasalamat namin sa lahat ng tumulong para mai-comply At mai-ready po yung mga documents sa mga pinagdaanan po nitong assessment. Alam naman po natin na napakadami pong dinaanan from the LGU, from DILG San Pablo, to provincial validation, to regional validation, to national validation, at ang pinakahuli po ay dumaan po siya sa Council of Good Local Governance na pirma lang po ng ating Secretary Benhur Abalos yung inantay. So officially po nung Saturday ay in-announce na po yung mga awardees po ng SGLG. So congratulations po muli sa ating lahat at umaasa po kami na by next year ay makukuha po uli natin para Grand Slam po tayo, Hall of Fame. Ano po? So thank you very much po and congratulations po sa inyong lahat.
Ayun, maraming maraming salamat po, Ma'am Sha, at congratulations po ulit sa atin sa buong local government unit ng San Pablo. Bago po magtapos ang ating pagtataas ng watawat ngayong umaga, bibigyan lang po natin ng opportunity para po makapagbigay ng kanyang mensahe ang bagong halal na SK Federation President ng buong Laguna, si SK President Bhenj Stephen A. Felismino.
Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat, sa lahat po ng ahensya po dito po sa lungsod ng San Pablo. Nais ko po muna batiin Konsi Jel Adriano and Ma'am Shia, bumubuo ng DILG, and sa VP po ng SK Federation ng San Pablo, Ace Villanueva. Nabanggit din po ni Konsi kanina na Bench, parang ito na ang magiging first and last flag ceremony dito sa ating minamahal ng lungsod. Nais ko po muna magkwento ang aking pong naging journey po dito sa aking pagiging SK. Nagsimula po siyempre po sa aming barangay na wala pong kalaban, na buong line-up ko po na wala pong kalaban. And sumunod naman po ang pagiging ang SK na lumaban po dito sa SK Federation. At siyempre po wala po ako dito sa inyong harapan kung wala pong binigay sa akin tiwala at suporta ang minamahal po nating Congressman Amben Amante at ang po minamahal po ng ating lungsod na ama ng lungsod na si Mayor Vic Amante. At sa lahat po na sumuporta, maraming po salamat sa inyo. At ang tanging hangarin ko lang po dito po sa SK, dito po sa lungsod ng San Pablo, eh ang pagkakaisa po lahat ng SK chairman para po sa ikauunlad lahat ng kabataan dito sa ating minamahal na lungsod ng San Pablo. Gayon din po, pagkatapos po ng SK Federation President dito po sa lungsod ng San Pablo, eh sumabak naman po kami sa panlalawigan.
Malaki po ang utang na loob ko po dito sa taong pong ito na sa minamahal po natin ng ama ng lalawigan na si Governor Ramil Hernandez, kasama din po ang kanyang may bahay na si Congressman Ruth Hernandez. At syempre din po ang binigay niya pong tiwala at suporta po ng ating Congressman Amben Amante. Gayon din po ang ating Mayor Vic Amante at sa lahat po ng mayor ng iba't ibang bayan at lungsod na lalawigan ng Laguna at sa lahat po na sumuporta po sa ating laban sa panlalawigan ng Laguna. Maraming salamat po. At nais ko din po ipagmalaki itong motong ito na pinagmalaki ko nga po sa aming barangay, na pinagmalaki ko po dito po sa lungsod ng San Pablo at ipagmamalaki ko na din po sa buong lalawigan ng Laguna. Ayun po ang kayang-kaya, pagsama-sama at nagkakaisa para sa ikaunlad lahat ng kabataan dito, hindi lamang sa lungsod ng San Pablo, kundi sa buong lalawigan ng Laguna. And binabati ko din nga po pala kayo ng advance sa Merry Christmas po sa inyo lahat. Wini-wish ko po sa inyo na humaba pa po ang inyong buhay, lakas ng pangatawan sa pang-araw-araw at gampanan po ninyo ang ating mga tungkulin dito po sa ating minamahal na lungsod. Muli, kayang-kaya, pagsama-sama at nagkakaisa. Love Laguna, One Laguna. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless us all po.
Ayun po, muli po atin pong palakpakan ang bagong halal na bokal ng Laguna, SK Benj Felismino. Yan lamang po, maraming maraming salamat. Amin po ulit nire-recognize ang mga konsehal na nandito po, nakasama po natin ngayong flag ceremony, si Konsehal Martin Gel Adriano, at saka po si Bokal Benj Stephen A. Felismino at ang kanya pong Vice President si Eldridge Christopher Ace Villanueva. Ayun lamang po, congratulations po muli sa pagkakakamit ng SGLG ng San Pablo ngayong 2023. Maraming maraming salamat po.